Ayan guys, hindi ko alam kung paano ko isingit tong aking camera. Ayan oh. Dito hindi masyadong marami kasi eto dulo-dulo. Grabe ang ano. Ako pa naman ang nagmamadali, guys. Ayan oh, ang gaganda. Mura-mura dito, naka ako sa labas. Hindi ako pwedeng magtagal kasi, guys. Ang gaganda oh, 200 isang ano lang ganyan oh. Okay na. Ito 65. Oh, mas mura pala rito ang bibili pero <coughs> wala naman tayong kasing kaoras. <coughs> Kaoras. Oh, 150 na lang. <coughs> Ay, Diyos ko. <coughs> Ayan. Hindi ako pwedeng dadaan doon sa loob, guys. Napakaraming tao. Ayan, dito sa ano to, sa flower market talaga ng Hong Kong. Original, hindi yung ano lang, yung pang Chinese New Year lang ang mga pwestong to. Mas marami nga lang silang paninda ngayong Chinese New Year. Ayan. Yung dati kong pre-premiere, ayan oh, gaganda oh. Walang camera daw. 100 isang ano, no, ganun oh. Alam nyo guys, nagmamadali ako dahil Chinese New Year, wala akong mabiling pagkain ng aking mga alaga. Sarado na nga yung ang dati namin pinagbibilhan guys ng ano, ng grasshopper. Sa kabila ako bumili, hindi na nga fresh. Ayan oh, dami ng tao. O yan. Bibili pa ako ng pagkain ng ano, ng mga maliliit na pagong. Yung mga ano yung tawag yun? Parang nakikita ko kasi parang itlog yun ng isda, ng mga isda, ganon. Yung maliliit na ano, yung maliliit o kaya parang itlog yun o kaya maliliit na isda ata na yun. Ewan ko kasi hindi ko napapansin. Pero mamaya titignan ko dahil inutusan ako ni Mr. Wong na bibili. Ang sweet naman nila. Ayan oh guys.
Madalian ang paglakad at hindi ko nga alam guys kung tama itong aking nadaanan sa dami ng tao naman. Ah, tama. Oo, nasa tamang lugar ako. Kaso, pati ang road na ito, oh, dapat daanan to ng mga sasakyan, wala na din. Ayan. Considered naman kasi Chinese New Year. Yan, daming tao. Masakit sa ulo. Nagmamadali tayo. Ayan, pupunta tayo sa, ayan, may nagsushooting.
佢睇位啊，睇位唔知做。點啊？格格係咪呢度？
Kaka. Ayan. Nagmamadali. Ayan, halos tumakbo na ako, guys. <laughs> Maganda sana kung isa-isahin kong i-video naman yung mga halaman, yung mga bulaklak, pero pasensya na kayo. Ayan guys, tayo nagmamadali. Ayan. Kailangan ko bumili ng pagkain ng mga pagong. Ayan, dito na tayo mag-shortcut. Bawal-bawal nga ang mag-shortcut. Shortcut na tayo guys. Ayun. Tingnan nyo oh. <laughs> Shortcut. Nag-blink, blink, blink na yung ano, yung stoplight. Ayan. Punta ako doon naman tayo sa may fish market. Yung sa mga aquarium, mga pet. Ayan. Bilis, bilis. <laughs> Bibili pa ako ng mga candy. Ganito kabisi naman pag Chinese New Year. Parang sa atin naman guys, di ba, pag nag-celebrate tayo ng New Year. Ayan. Nakabili naman ako ng konting candy. Ayan, bili ako mamaya ng additional. Wow. Tingnan nyo guys, oh. Daming tao. Everywhere. Oh. Ayan. Lamig-lamig. Hindi na ako bumili ng bagong damit. Maraming mga damit na hindi na isusuot. Ayan ko na. Ayan, mura na yung nabibiling mga pang ano, decoration. Ayan. Doon tayo sa mga aquarium, aquarium. Ito guys.
Ayan. Wala pa tayong pahinga. Nagpre-premiere ata si Charlotte. Pasensya na, Charlotte, kailangan ko mag-video. Balikan ko na lang yung premiere mo. Pasensya, sorry. Ayan. Siyempre, Charlotte. <laughs> Kailangan ko nang may upload mamaya. Alam ko rito yung place. Ayan guys, titignan natin. Papakita ko sa inyo guys yung bibilhin ko. Pagkain ng mga maliliit na pagong. Eto siya guys. Dito. Yan. Yaman. Yaman. Eto. Ay, ay, ay. Yung, ayan oh. Ayan guys. So, ito na ako guys. Mag-goodbye na tayo kasi bibili ako ng isda. Anyway, hello. Ang gaganda ng mga isda nila. Pakita ko sa inyo. So, ayan guys, tapos ng ating video. Thank you for watching. Love you all. Goodbye.